Konting ulan mga ka-spark sa ating panahon ngayon na uh, umuulan dahil sa bagyong Uwan. Okay, akyat ulit ako ngayon dun sa rooftop kasi medyo makapal ang fogs na ngayon dito sa La Trinidad. Okay, ito ngayon yung weather ngayon dito sa La Trinidad. Alas tres, ah, alas singko pala. five fifteen. five fifteen dito ngayon mga ka-spark sa La Trinidad. Makapal na yung fogs. At kanina nga nag-text yung, nag-send ng text yung M D R R M C na yung Benguet, Pangasinan, La Union at Karatig Probinsya ay nasa signal number four. Tapos kaninang umaga, eh ano na kami, alas sais pa lang, nasa signal number three na. Kaninang umaga pa lang yon. Pero kaninang umaga nga, wala pang ulan. Hindi pa siya umuulan. Ngayon, ah, makapal na yung ulap. Saka five, past five o'clock na ng hapon. Ngayon, makapal din na makita gaano yung, ah, yung mga bahay doon sa tuktok. Tapos kanina kita pa yung ano doon, yung bundok. Makapal yung fogs. At ayon nga sa PAGASA, baka madaling araw dadaan yung bagyo dito sa La Trinidad. Kaya yung City of Baguio, eh, nagbigay na sila ng mga paalala na yung mga tourist, mga residente ng Baguio, eh, wag nang lumabas. Lalo lang pagsapit ng gabi para maiwasan yung aksidente sa daan. Eh, mga nasa trabaho, pag-uwi, ingat na lang kayo mga kakailian, kababayan. Sana nga eh, hindi na lumakas yung bagyo kasi yung mga video na nakikita ko sa social media sa bandang Bicol eh malakas.
Makapal ang fogs, maginaw pa. Ayan, may mga pauwi pa ng Baguio. Mga sila ng taxi. Nakakatakot kasi dito kahit ganito mga kaspark, yung minsan yung puno natutumba sa daan. Foggy, malamig na hapon. Doon sana maganda mag uh, video kaso wala yung caretaker. Nalasing na yata. <laughs> Kaya yung mga ano pala mga spark ano, kasi yung dito sa Trinidad, binawal na yung mga ito, to, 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 tops. Yung katabing building niya to kasi inuman to eh. Yun, may pupunta ng mga pulis. Uh, pinagsabihan sila na bawal uminom. Liquor ban, may bagyo. Karamihan kasi mapupunta dito sa inuman na yan, mga teenager, mga student. <laughs> Estudyante blues. Ay, ang dami pang pasahero dun sa store. Saan kaya uwi ang mga to? Eh, kami nga pupunta sana ng Baguio eh, di na namin tinuloy. Ah, galing to sa ano, church yata. Kasi may church dyan sa taas ng building na yan. Galing sila sa church. Sunday service sila. Kaya kung wala namang pupuntahan, wag nang um, wag nang lumabas. Stay put na lang sa bahay. Ah, makapal na yung fogs, lalong kumapal.
Sa mga sir dito sa Benguet, kung nakatira ka dun sa bundok, tapos umulan, nako, ang hirap. <laughs> Hirap umuwi. Kasi dyan banda dyan, marami pang bahay dyan sa taas. five thirty mga spark. Ingat sa biyahe, sa pag-ikot sa Benguet. Kasi minsan yung mga kahoy nga, bigla na lang natutumba sa highway. E-type. Kaya ngayon mga spark, kung meron tayo sanang, meron tayong pera, nagpapatayo ka ng bahay, eh mas maganda yung buhos na yung bubong. Kasi yung tulad niya na nasa taas, ay gustong gusto ng hangin yan kapag may bagyo. Pag yung sementado, mas matibay. Okay, hanggang sa muli mga spark. At sana hindi na lumakas ng bagyong uwan. Eh, Monday pa bukas yung expected na darating dito sa Benguet, madaling araw. Sana eh wala na namang buhay na kitilin ang bagyo na to kasi kawawa naman yung kababayan natin. Walang wala na nga. Mama, nababagyo pa.
Kawawa tayong mahihirap. Buti pa yung mga politician. <laughs> Sa flood control, malaki kita. Bye-bye mga ka-spark. <laughs>